Yo, mga bossing, kape-kape muna tayo at habang tayo nagkakape, eh magre-react lang tayo patungkol dito sa mga bagong uh, kaibigan natin sa pag-political vlogging. Okay, so uh, just recently, si Banat By ay meron post about uh, jukebox vloggers or jukebox uh, influencers. Ang uh, ibig sabihin po niya na kung walang down payment, kung walang retainers, ay uh, wala pong awit or walang content. Alam naman natin, ang daming mga nagsulputan na dating mga sports uh, <laughs> analyst daw. Ewan ko kung paano naging mga sports analyst ng mga tukmol na ito. But uh, mga ano daw sila, sports enthusiast, analyst, yung iba, mga TikToker, yung iba mga scammer, yung iba mga negosyante daw, at uh, ang uh, pag-vlog daw ay kanila lamang daw libangan. Lumang tugtugin na yan. Matagal na po tayo sa pagbablog. Alam natin pare-parehas kung ano ang habol natin sa pagbablog. Kaya mga boss, huwag na tayong maglokohan. Maloloko ninyo yung mga sarili ninyo pero kami hindi. Anyways, merong nagre-react na triggered daw si Banat By or threatened sa kanila. My goodness. Uh, siguro bago pa kayo uh, natutong mag-vlog, si Banat By nagpa-vlog na. So siguro, baka nauna kayo sa <laughs> kanya mag-vlog ng mga katarantaduhan nyo, pero si Banat By is somebody na sa mundo ng political vlogging. Kung baga, eh, mundo niya yung pinasok ninyo, kaya kung mag-react siya sa mga kabobohan ninyo, eh siguradong may karapatan siya doon. Because again, hindi sa amin exclusively ang pagpo-political vlogging. Pero katulad nyo rin, ano, na meron kayong mga content at meron kayong craft. At every time that someone is uh, na imitating what you are doing, the first thing to do is to check and criticize if there's something to be criticized on. Ganun lang po yan. Bakit kami matetreten sa inyo? We've been doing this for a long time. And uh, ang mga binabanatan namin dito, mga kurap na mga politiko. Ang binabanatan ng Banateros Brothers ay yung mga hayop sa ano sa pagnanakaw sa bayan. Kayo, ano ba ang inyong advokasya?
Well, again, wini-welcome nga namin kayo sa political vlogging. And binabantayan namin yung, or babantayan namin yung inyong mga content <laughs> kasi titingnan natin kung talaga bang totoo yung advokasya nyo na mahal nyo bayan. Kasi kung totoo yung advokasya nyo na mahal nyo bayan, eh hindi lang isang politiko yung babanggitin nyo ng babanggitin. Hindi ba? Hindi lang Romualdez ng Romualdez ng Romualdez. Ngayon nagagalit kayo kung confrontational yung mga Pilipino. Yun ang mga totoong makabayan, yung mga confrontational. Kasi ayaw nila na ginagahasa nitong mga putang inang mga politiko yung bayan natin. Again, natanong lang yung Speaker Martin Romualdez ninyo kung uh, totoo ba yung one point six billion. Ano nangyari? Nakapagpakulong ng dalawang journalist. Anong nangyari? Nataranta ang Congress. Nagsalita lang si P R D na ang Congress ay isa sa mga pinakabulok na ano na institusyon sa Pilipinas. Ano nangyari? Ang gikan sa masa, sinuspend na ng dalawang linggo. As well as yung show nila ka Eric at Badoy. Yun yung sinasabi natin mga bossing. Ang tanong, sa tingin nyo ba eh tama itong nangyayari sa bayan natin? Since mga makabago kayong mga self-proclamation na kayo ay mga makabayan at ang advokasya nyo ay yung mga tamang nangyayari sa bayan natin ay inyong i-highlight. Ang tanong, tama po ba yon? Tama po ba na itong ating mga uh, kongresista, senador, presidente, vice president, o kung sino man, yung mga halal ng bayan, dapat ba natin silang singilin sa mga pangako nila sa atin? Dapat ba natin silang hanapan ng resibo sa mga ginagastos nilang pera natin? Dahil again, kami taxpayer, hindi namin alam kayo kung nagbabayad kayo ng mga buwis ninyo. Uh, again, ang question is, tama ba na tayong mga Pilipino magalit sa mga politiko? Pagmumurahin natin yung mga putang ina niyan at uh, batikusin natin ang mga putragis na yan, tama ba yon o mali? Well, sagutin nyo ha, kung tama or mali na ang uh, isang uh, normal na Pilipino na kumakayod ng uh, walong oras sa isang araw, anim na araw sa isang linggo, eh naniningil, naghihingi ng audit, naghahanap ng resibo, at uh, nagtatanong kung saan napupunta yung pera ng bayan natin. Now, bakit galit kayo na may mga kumukumpronta sa mga politiko natin? Kasi ang may narinig akong sinabi na hindi mo dapat ano, hindi mo dapat kumprontahin, hindi mo dapat bastusin. Kapag nasa gobyerno, saan kayo kumukuha ng kapal ng muka? Ito ang tanong, saan kumukuha ng kapal ng mukha yung mga hayop ng mga politiko na yan?
Para lustayin ang pera ng taong bayan. Kasi para yan sa atin. So ang makapal ng mukha, ang politiko, hindi yung mga kumukumpronta, yung mga bumabatikos ng mga taxpayers sa Pilipinas. Bardagulan lang. Anim na taon na ang nakakalipas, actually hindi, walong taon na nakakalipas mga bossing. Nakikipaggulpihan na tayo sa social media sa mga umaabuso sa mga kaban ng bayan, sa mga nagnanakaw sa bayan. Ngayon, kung yung mga nagbabayad sa inyo or uh, mga kumumbinsi sa inyo, eh, mga magnanakaw sa bayan, eh, good luck. Again, welcome sa mundo ng political vlogging. Consistency is the key. Kailangan consistent kayo. Kailangan araw-araw makita namin yung inyong mga opinion para malaman natin, eto bang mga to ay uh, talaga bang uh, mga makabayan o makabayad? Just so you know, hindi kami threatened sa inyo mga boss. Actually, excited nga kami sa mga content ninyo eh. Since bago kayo sa politika, eh baka meron kaming mga bagong information na makuha sa inyo. But then again, katulad ng mga kabobohan ninyo na kailangan ng ibalik ang G M R C, eh mag-research muna kayo bago kayo ano ah, bago kayo maging uh, mag-content tungkol sa politika. Hindi pwede ritong basta bukas lang ng bukas yung bibig. Lahat kaya magsalita. Kailangan yung tama yung sinasabi niyo. Rendon Labador, at kung uh, yung mga alipuris mong mga kaparehas mong mga nasusian na, nakasama na po sa matatag curriculum ang G M R C. Iniisip nyo pa lang, ginawa na ni Inday Sara mga po. Kaya welcome again sa mundo ng politika. Welcome sa mundo ng uh, bardagulan. Eh, handa na kami. Kaya kayo ba? Handang-handa na?